Uh, hello po, good morning po sa ating lahat. Uh, welcome back na sa ating YouTube channel. For today's video, isang tanong na naman po ang ating pong subscriber, ating pong sasagutin. Ito ay galing po kay Annalisa Salas. Shout out po siya dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, paano na po gamitin yung powder na pangpurga? Ito ba ay ihalo sa feeds? And then, hindi po ba papakainin yung mga baboy natin pupurgahin kinabukasan bago po natin purgahin? Kung kayo po ay mahilig po sa palaga ng mga baboy o kahit anong hayop, pangkabuhayang pagrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong araw po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa pagpurga ng ating mga alagang baboy o inahin man yan o mga fattening man yan o mga biik man yan. Ang pagpurga kasi, ito po ay importante sa mga alaga para po mawala po, ma, ma, mawala o mabawasan po yung bulate doon po sa loob ng kanilang tiyan. Nang sa ganun, yung kanilang pong pangangatawan po mga kaibigan ay lalapad at saka sila po ay tataba. Kasi po, yung feeds na kinakain nila, o yung mga vitamin ng feeds na kinakain nila, o yung mga vitamins na ating pong itinuturok sa kanila, ang makaka-absorb lang mismo ng katawan natin mga alagang biik o baboy. Wala po, hindi po ma-absorb ng bulate kasi sila po ating pinupurga ng regular basis. Yung pagpurga sa mga alagang baboy mga kaibigan, tayo po ay pwedeng magpurga na every month o buwanan. Bago po tayo mag-change feeding every month, doon po tayo magpurga sa mga alagang fattening man yan. So, every month po tayo magpurga. Pagkatapos magpurga, two to three days, pwede tayo mag-follow up ng mga vitamins mga kaibigan. Mayroon pong dalawang pamamaraan sa pagpurga. Una po ay powder na pangpurga at saka meron po tayong mga injectable na pangpurga. So, kahit ano man sa dalawang mga kaibigan, injectable man o powder na pangpurga, pareho lang po silang mabisa doon po sa mga bulate, doon po sa mga alagang baboy po mga kaibigan. Ngayon, sa tanong po ng subscriber kung paano ba daw gamitin yung powder na pangpurga, ang sagot ko po dyan ay, sa araw mismo ng uh, pagpurga mga kaibigan, sa umaga, wag na wag niyo pong pakainin yung mga alagang baboy nyo. Nang sa ganun, sila po ay magutom. Magugutom din po yung kanilang mga bulate mga kaibigan. Kapag nagutom yung mga bulate, magsilabasan yan doon po sa kanilang bituka. So mag, uh, nag-aantay po yan ng feeds na kakainin ng mga baboy nyo kasi sila po ay gutom rin. So gutom yung baboy, gutom din po yung mga bulate. Kaya huwag niyo pong pakainin sa umaga. Pagdating ng hapon mga kaibigan, gutom na po yung baboy, gutom na po yung bulate. So pareho po sila naghihintay ng feeds po mga kaibigan. Kaya dapat nyo pong gawin, kumuha kayo ng kunting feeds lang. At saka, lagyan nyo po ng kunting tubig at ihalo nyo po yung powder na pangpurga. Dapat mayroon pong kunting tubig mga kaibigan. Kasi po, kapag wala pong tubig at saka hinalo nyo po yung pampurga sa feeds, na dry feeds mga kaibigan, yung feeds po ay hindi po kakapit sa pellets. So yung feeds po ay mahuhulog na po sa sahig. Hindi po siya makakain ng mga alagang baboy. So para po yung feeds po ay kakapit mismo sa pellets mga kaibigan, Basain o lagyan niyo po ng konting tubig yung feeds. Nang sa ganon, pagkalagay po ng powder na pangpurga, yung powder na pangpurga mga kaibigan, paghalo niyo po dyan, yan po ay kakapit po sa feeds na kasama po makakain natin mga alagang baboy at saka makakain po ng ating mga bulate po mga kaibigan. So yan lang po kadali ang pamamaraan. So huwag niyo pong kalimutan na basain yung feeds ng konting tubig para po didikit po yung pangpurga doon po sa feeds po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon. Maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.